Napairap ako sa kanya at tumayo na. Si Dr. James Suarez lang ang kilala kong doktor na tamad kapag inuutusan, ngunit napakahilig mang-utos. Guys! Nagtitiling lumapit sa amin ni Samantha. Isang kapwa ko nurse. Have you heard the news? Nagtataka naming tinignan siya ni Dr. Suarez. Nagsilapitan naman ang mga nurse sa station dahil sa wika ni Samantha. Tanghaling kay chismis. Ano? Nagtatakang tanong ni Dr. Suarez. Samantha covered her lips, squealed. Nandito sa ospital ang pinakamayamang bachelor ng Asya. Sino? I asked. Dr. James Suarez coughed. Nonsense. Let's go, Bria. Nagkibit balikat na lang ako at hindi na hinintay ang pagsagot ni Samantha. Pa-thrilling pa eh. Alam naman na atat na atat itong si Dr. Suarez kapag nagra-round. Isa-isa naming binisita ang kanyang mga pasyente. Nagbibilin ito ng mga dapat kong gawin sa mga pasyente niya na maagap ko naman nililista. Ngunit hindi ko maiwasang mapangiwi sa mga uri ng titig mula sa mga watcher ng mga pasyente. Lalo na't mga lalaki ito. Buti na lang hindi skirt ang suot ko. Pagod ka na? May third floor pa. Ani ni Doc Suarez nang mapansin niya ang aking paghikab. Umiling ako. Hindi naman. Nakakaakit ang mga kama. Sarap matulog. Balian kita ng buto para makahiga ka roon. He said. Inismiran ko na lang ito at nagpatuloy na sa pagsama sa kanyang mag-around. May mga kapwa ko nurse ang bumabati sa akin. Especially kay Dr. Suarez. He's a handsome man but prefers handsome men too. It's only a secret though. Kaya siguro komportable siya sa akin. Nurse Bria, wala ka bang natitipuhan sa mga watcher ng pasyente? Palihim nitong tanong. Napasimangot ako. Kung irereto mo ako, itigil mo na. May anak na ako, Dok. Lagi mong pinagmamalaking may anak ka, ngunit hindi mo naman dito dinadala. Malay ko bang nagsisinungaling ka? He said. I'll show you their picture. Para maniwala ka. There. He looked at me over his shoulders. Ilan ba anak mo? 3. They are triplets. I winked at him and he immediately cringed. Natawa ko sa kanyang inakto. Soon makikita mo rin sila. Hindi na ito sumagot. Sabay kaming pumasok sa loob ng elevator, ngunit natigilan ako nang mapansin ko ang ad sa gilid ng elevator. I blinked my eyes several times to make sure I'm not hallucinating. It's Calrain.
May hawak itong baso at mariing nakatitig sa kamera. Ang mga pilak nitong mga mata ay tila ba isang contact lens dahil sa masyadong mataas na sharpness ng edit. Nakaramdam ako ng pagkamiss habang nakatitig sa kanyang mukha. He looks more mature now. Ganoon pa rin ang kanyang features, ngunit masasabi kong malayo ang agwat kay Sarati. He looks more authoritative and intimidating even if it's only a picture. So this is him after 4 years. May anak na kaya siya? Gwapo ba masyado para titigan mo ng ganyan? Tanong ni Dr. Suarez na nagpagising sa akin sa realidad. Nag-iwas ako ng tingin sa litrato ni Calrain at bumuntong hininga. No, may kamukha lang. Kamukha ng anak ko. Tumango ito na para bang hindi convinced sa narinig, ngunit hindi na nagsalita. Pagod akong sumandal sa pader ng elevator at pansamantalang pinikit ang aking mga mata. Matapos ng ilang segundo ay narinig ko ang pagtunog ng elevator. Tara na, Bria. Pagod akong dumilat at sumunod kay Dr. Suarez. Ngunit bago kami makalabas ay dumapo ang aking paningin sa ads. Umirap ako rito at sumunod na sa tamad na doktor. The day went on. I keep entertaining patients. Madalas akong bumisita sa mga pasyenteng hindi na binibisita ng kanilang pamilya. Nakakaawa rin kasi. Maaga akong nag-out. 4:00 pa lang. Bigla akong nawala ng gana. Pakiramdam ko ay nanghihina ako. At alam kong yakap lang ng tatlong batang yun ang katapat sa pagod ko. I need their energetic vibes. Habang naglalakad palabas ng ospital, nagtaka ako ng paulit-ulit na nagba-vibrate ang aking cellphone. Sinilip ko ito at nabasa ang caller. It was Hector. Akala ko ba sa gabi lang siya tatawag? Hello. Colleen, be careful. Humahangos ito sa kabilang linya. Nasa Palawan kami. Pumasok ako sa kotse at ini-on ang engine. Sinong kami? Mr. Farrell. Para akong namingi sa sinatinig nito. Hello. Hector, saan sa Palawan? Hello. Hello. Biglang nag-beep ang tawag. Ibig sabihin ay naputol ang linya. Kinakabahan kong nabitawan ang cellphone at inapakan ang silinyador ng sasakyan upang pausarin ito. Bigla kong naalala ang sinabi ni Samantha. Richest Bachelor of Asia. Hindi kaya si Calrain Farrell ang ibig niyang sabihin? But heck, he's not a bachelor anymore. May asawa na siya and who knows, may anak na. Mabilis ang takbo ng aking sasakyan habang pauwi. Kailangan kong mahanap ang mga anak ko. Baka doon nagpunta sila Hector. Baka makita ni Calrain ang mga bata. Baka. Shit!
Nanginginig ang aking mga daliri at bente kabado ako. Parang gusto kong paliparin ang sasakyan, ngunit hindi pwede. Ang dami ng turista. Hindi ako pwedeng magpabilis ng pagpapatakbo. Pagkarating ko sa mismong gate ng aming bahay, ay kinutuban ako na may hindi magandang mangyayari. At mas nadagdagan pa yun nang mapansin ko ang itim na magarang sasakyan na nakaparke sa labas. Nagmamadali akong bumaba ng sasakyan at pumasok sa loob ng kabahayan. The color drained from my face the moment I stepped inside the house. My gaze dropped on the man sitting on the chair inside my home. Hello, Colleen Asuncion. Did I surprise you? Ramdam ko ang panlalamig ng aking buong katawan habang nakatitig sa lalaking prenteng nakaupo sa couch at nakadikwatro na para bang siya ang nagmamay-ari ng tahanan. He's formed into a devilish grin, but his silver eyes are giving me deadly glares. Pasimple akong naglibot ng paningin. Piping humihiling na sana ay wala rito ang mga anak ko. Dumapo ang aking paningin kay Hector na nakatingin din sa akin habang ang kanyang mga mata ay tila ba ay humihingi ng paumanhin. Wala sila, Colin. The thought itself temporarily made me feel relief. Ngunit nang tumayo si Calrin at nagsisimulang humakbang palapit sa akin, ay muling nilukob ng kaba ang buo kong pagkatao. Nang makarating ito sa aking harapan ay para akong tinakasan ng aking tinig. I can't utter a single word. Nakatitig lang ako sa mukha nito. He did the same. His silver eyes held with unfathomable emotions. My eyes traced every detail of his face. So this is him after 4 years in person. He grew some beards on his chin and it made him look manlier and intimidating. His hair was tied in a top knot and he's still wearing his business attire. Calrin Farrell looks like a badass businessman in front of me. Halos mapugto ang aking hininga nang abutin nito ang aking name tag sa kanang banda ng aking uniporme. My hand balled into a fist while staring at his face. Brianna Ildirim. Mahinang usal niya. And for a moment, I can feel myself longing to hear him call my name. Miss na miss ko na ang paraan ng pagtawag niya sa aking pangalan. Sa kung paano niya akong itrato rati. Ngunit alam kong hindi na iyon pwedeng ibalik pa. We're living our lives way different from each other. So your real name is Brianna Colleen Asuncion? He asked. Parang nanuyo ang aking lalamunan sa narinig. Anong ginagawa mo rito? He smirked. Napasinghap ako nang hapitin ako nito sa bewang. He leaned in, making me bend my body backwards to avoid his face. Ayokong magdampi ang mga labi namin. Ayokong maging kabit. I followed your lover.
He whispered. Napatingin ako kay Hector at natagpuan itong parang hindi mapakali. When he noticed I'm looking at him, he pointed the clock. Naalala ko agad ang sinabi sa akin ni Brie tungkol sa pagpunta nila ngayon sa preschool kasama si Patty at Lola Loleng. I cleared my throat. Pinilit kong kumawala sa kanyang pagkakahapit at humakbang palayo. Laking pasalamat ko nang mapansin ko ang mga nalitratong nakadapa. Those are my baby's pictures. Hector is not my lover. I stated. Masaya akong makita kang muli, ngunit mas mabuting lisanin mo ang bahay ko, Colleen. We need to talk, Colleen. Mariing bigkas nito at hinawakan ako sa braso. Hindi na ako nakaangal pa nang kaladkarin ako nito palabas ng bahay. Nilingon ko si Hector at nagmamakaawang tumingin sa kanya. He took deep breath and looked away. Hindi ako sumigaw o pumalag man lang. Ramdam ko ang mga tingin mula sa aming mga kapitbahay habang kinaladkad ako ni Karin patungo sa kanyang sasakyan. Pasok. He commanded. Muli akong lumingon sa bahay bago pumasok sa passenger seat ng kanyang sasakyan. This is right. Kailangan kong ilayo si Karin sa bahay. Anumang oras ay uwi na sila galing ng paaralan, ayokong maabutan niya ang aming mga anak. Fucking fasten your seatbelt, woman, anya nang makasakay ng driver's seat. Walang imik kong kinabit ang aking seatbelt. Siguro ito na ang masamang kutob ko kanina. Kaya siguro napagdesisyonan kong umuwi ng maaga. There's a big chance na magkatagpo ang landas nilang apat. At iyon ang kinatatakutan ko. Pinausad na nito ang sasakyan kaya't mas lalo akong nanahimik. Halos isiksik ko na ang aking sarili sa gilid ng sasakyan sa sobrang takot at kaba. Kung dati ay nakakamatay ang presensya niya, ngayon ay mas lumala. Pakiramdam ko ihahatid na niya ako sa aking libingan. How are you connected with Brianna? My prostitute, Colleen? Malamig nitong tanong. I gulped and my hand nervously gripped my seatbelt. Hindi. Don't fucking lie to me, woman. Who is Brianna? Mariin akong napapikit. Alam na niya. Dinilat ko ang aking mga mata at yumuko. Ako. Napaigtad ako nang hampasin nito ang manubela habang nagmamaneho. Umiigting ang panga nito. Senyales na galit siya. Natatakot na akong dagdagan ang aking mga sasabihin. Baka mapatay niya ako. May mga anak pa akong uwian. Nagtaka ako nang abutin niya ang kanyang phone na nasa dashboard at may tinipa. Moments later, a male voice lingered from the phone. Hello, Mr. Farrell. Is there anything you want me to do right away? Book me ticket for two bound for Manila. Pronto. Namilog ang aking mga mata. Noted, Mr. Farrell. Aalis ka na? Ibaba mo na ako, Calrin. Uwi na ako.
You'll come with me. Para akong sinabuyan ng malamig na tubig sa kanyang sinabi. Ilang segundo pa ang nagdaan bago ako makabawi. Hindi pwede. Ibaba mo ako. Calrine. This is kidnapping. You're not the fucking kid anymore, Colleen or Brianna, or who the fuck you are, I don't care. Malamig nitong sambit at mas binilisan pa ang pagpapatakbo ng sasakyan. My eyes watered. Bumaling ako sa kanya at wala sa sariling humawak sa kanyang braso. Huwag mo akong isama. May trabaho ako rito. Ayokong umalis. You have a lot of things to explain to me, Colleen or Brianna. A lot. He said. Napalunok ako. Magpapaliwanag ako. Magpapaliwanag ako, Calrine. Huwag mo akong dalhin pabalik ng Maynila. Please, Calrine. Don't. I'll explain, just please don't. Hindi ko kayang malayo sa akin ang aking mga anak. Hindi ito sumagot. Humigpit ang kapit ko sa kanyang braso, ngunit hindi niya ako binalingan ng tingin. His silver eyes are fixed on the road. Bigla kong naalala ang mga bata. Binitawan ko ang kanyang braso at kinapa ang aking bulsa. Shit! My phone. Naiwan ko sa kotse. Napaangat ang aking tingin nang lumiko ang sasakyan sa isang eksklusibong hotel. Hindi pa rin nawawala ang kaba sa aking dibdib sa isiping baka ay isama niya ako patungong Manila. Calrine. Get out. He said. Napalunok ako at saka tumingin sa labas. Nasa main entrance ng hotel nakatigil ang sasakyan. Wala akong ibang choice kundi ang buksan ang pinto at bumaba. Close the door behind me. Pinausad nito ang sasakyan. Iniwan akong mag-isa sa harap mismo ng hotel. May ilang tumitingin sa akin. Siguro ay nagtataka kung bakit may nurse na napadpad dito. I'm still wearing my uniform and this is not good. Bawal kaming maglakwatsa habang suot ang uniform. Baka magka-violation ako kapag may nakakita sa akin. Naglibot ako ng paningin. Maraming turista. Lahat mayayaman. They all came here for a vacation. I guess Puerto Princesa is a good place to stay in. My whole body froze when someone held my waist. Hindi pa man ako nakakalingon ay hinila na ako nito papasok ng hotel. May iilang bumati sa kanya, ngunit hindi niya ito pinansin. Dire-diretso ang aming lakad hanggang sa makarating kami sa elevator. Saan mo ba ako dadalhin? Mahina kong tanong. Don't open your mouth until I say so. Mariing bigkas nito. Tumuwid ako ng tayo at hindi na nagsalita. Ayokong suwayin siya. Alam kong gusto niya lang marinig ang aking eksplanasyon. Wala nang iba.
Pagkalabas namin ng elevator ay dumiretso kami sa isang silid na alam kong pribado. Tatlo lang ang silid dito kaya alam kong mga mayayaman lang ang kayang rumenta ng mga silid dito. Pigil ang aking hininga nang makapasok kami sa loob ng silid. He turned on the lights and pushed me towards the couch. Napaigik ako nang maglanding ako rito. Buti na lang malambot ang couch, kundi ay baka nababalian na ako ng buto. Explain, woman. Your reason will decide if I bring you to Manila or not. He snapped. Umayos ako ng upo at nag-angat ng tingin sa kanya. Bakit mo ba ako gustong dalhin sa Manila? Tell me from the very beginning how the fuck you became my prostitute and janitress at the same time. He said instead of answering my question. Umupo ito sa pang-isahang couch at itinanday ang kanyang mga paa sa mesa. His actions are making me remember my eldest Colin. I gulp and look down. Saan ako magsisimula? To where it all fucking began. His tone of voice is making my heart itch. Malamig at malalim. Katulad ng una naming pagkikita. Katulad ng una naming pag-uusap. At sa paraan ng kanyang pagtitig. Parang isa akong estranghero sa kanyang harapan. Clean is in the hospital that time. I trailed off. Nang una hindi pa masyadong malala. Mahal ang bayad sa ospital kaya pumasok ako bilang dancer ng bar sa kasunduang magsusuot ako ng maskara at hindi ako mangtitable ng customer. He didn't speak. Malalim ang hininga nito habang mariing nakatitig sa akin. But then palala ng palala ang kondisyon ni Clean. He needs to be operated and we need huge amount of money to afford his operation. Hindi kakayanin ng sweldo ko sa CAF ang pambayad sa operasyon niya, kaya sinubukan kong mangutang. Walang nagdo-donate ng kidney dahil gustong pabayaran. Kaya't sumugal ako bilang prostitute, Calrin. I sobbed. Kahit labag sa kalooban ko. Sumugal ako. Para sa kapatid ko. Gagawin ko ang lahat para sa kanya kaya ayun. Pumayag ako. Hindi ko naman inasahan na ikaw ang magiging kliyente ko. Hindi ko rin inakalang ikaw ang may-ari ng building na pinagtatrabahuan ko bilang janitress. So you did it all for the sake of your brother? He asked. Tumango ako at pinunasan ang luha sa aking mga mata. Sorry kung hindi ako nagpakilala. Sorry kung. Ellis, did you run away that night? He asked. Ellis, did you run away with my personal bodyguard? Yumuko ako. Ano kasi? Honest answer, Brianna. Ano kasi? Kasi na-realize kong ayoko na. Na hindi ko na kayang maging prostitute mo. Ayokong maging kabit ka rin. Tama na ang pagiging prostitute mo. Ayokong maging kabit mo. Hindi ito sumagot. Sa halip ay tumayo ito at tinuro ang kama. Lay on the bed.
Namilog ang aking mga mata sa narinig. Para akong tinakasan ng lakas matapos niyang sambitin yun. Oh. I don't repeat, Colleen. Unless you want me to make you in that couch. Malamig nitong sagot. Wala sa sarili akong napatayo. Pero Calrin, may asawa ka na.